So ito yung entry ng Jerusalem Navon. So kaya dali-dali itong mga to is kumana. <laughs> Hoy, dali-dali! Kasi bakit? Maglalabas na yung tren. Oo. So yan. Dito iiwanan mo yung mga cellphone. Baba naman dito. So yan. Ito ang bonggang-bongga. Di ba may ano? Nagmamadali kasi pababa na yung ano. Ate Michelle? Naku po! Sinabi na dami-daming gamit pa. Yan ang sinasabi ko sa kanya, dami-daming gamit. Yon, so magche-check kami doon. Doon kami magbabayad na.
Hindi kaya may problema yung card ng ano, ate mo. Baka may problema yung card niya, ayoko na. Baka na. Diba? Wala pa.
Hindi na tayo pwede tumaas pagka ganyan. Hintayin talaga dito.
Ano ba dala nun?
Hindi ko alam kung anong dala nun. Oo. <laughs> Oh, diba? Bongga. Oh, yun si Kuya. Dire-diretso tayo. Dito tayo. Dito, dito. Doon sa may ano, platform. Pababa. Pwede kahit saan dyan. So, wala dito. Dito tayo.
Oo, maganda yan. Maganda yan.
Dito. Baba tayo.
Ay, ganun ba eh.
Yan na!
Dapat pala
Oh. So, ito. So, titingnan natin kung ano. Ito, Herzliya. Tayo ay... Herzliya sa natin?
Hindi ah. Tignan natin natin.
Ay, yan lang naman. Dalawa lang naman niya kung tutusin. Kung anong darating. <clears throat>
Wala pa naman. Uy, ano to? Yung train. Ano yung train mo?
Hoy, yun. Dali, narito pala ang train. Ay, ba't hindi ito na ano?
Ewan ko kung Jerusalem yan.
Oo, kasi ang alam ko dito sa kabila. Kasi timo, Jerusalem Yitzhak. Ito kasi pabalik. Pabalik ata tong isa. To escalator.